So, yun, magandang gabi mga kalops. Ayan, magbabasa tayo dito mga comments na maganda. Magandang comments nila. Ayan. Uh, para maano din natin yung mga suggestion ng iba. Uh, punta tayo dito kay ano. Dito tayo kay Lalamove. Uh, okay, ayun dito. Wala dito. Dito tayo. Hanap tayo dito mga videong about kay Lalamove na, ng mga basher-basher. Ayan, basher-basher. Oh, Jeep Vlogs. Oh, ayan. Oh, oh. Ah, dito. Oh, dito natin yan. Ayan. Ayan natin itataas yan mga kalops. Ayan, dito, ito, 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 ito. Ayan. Sabi ni Dens Manlapat, ayan, sayang lang po ang mga sabihin niyo. Diyan, ipon po kayo tae, maraming tae. Hagis niyo sa opisina ni Lalamove. Doon malamang mapansin kayo. So alam mo, Paps, uh, Kalops, hindi natin kailangan gawin yung ganyan, no? Kasi imbis na uh, pakinggan tayo, galit ang babalik sa atin ni Lala kapag ginawa natin yan. Hindi naman tayo nakikipag anuhan dito eh. Nakikipagbordagulan eh. Ang sa atin lang, hinihingi lang natin yung para sa atin, no? Ang mga rider, kung talaga rider ka. So, ayan. Ayan si Ayan na. Ayan, kaya sabi ni hagis mo sa opisina. <laughs> Oh my goodness. Kaya sabi ni Rick Manawag, ayan, tayo ba laman ang tinapos mo mo nung bata ka pa, bata ka. Oh, yun, diba? Kaya yun, sinabi ko, ayan. Siguro laman ng utak ko. <laughs> Ah, uh, nako, ano ba yan? Alam mo ito mga kalops, oh, yung mga nilalatag natin na to na ano. Gusto nating marinig nilala ang mga hinaing natin mga riders. Hindi lang ako, hindi lang isa, hindi lang dalawa, kundi tayong lahat. No? Ang inaano lang natin dito mga paps, ayusan sa ating mga kapwa Lala riders. No? Hindi tayo naipagbordagulan dito. Hinihingi lang natin yung ano natin, yung Hiningi lang natin dito yung ano natin, yung para sa atin. Na i bigyan naman tayo ng magandang laban sa mga deli-, bawat delivery natin. Hindi yung halos kulang na lang, hingiin na lang yung pagod natin. Yes. Diba? Kung naiisip nyo yan, o isipin nyo mabuti, o hindi nyo talaga naisip, o talagang wala kayong isip na mga basher. No? Isipin mo. Diba? O yung iba maraming diskarte, marunong dumiskarte sa biyahe. Pero hindi lahat nakakapag-diskarte. Hindi lahat nakakapag-diskarte. Lalo na yung mga baguhan nating mga kalala rider, di ba? Hindi pa nila alam yung mga diskarte, mga sinasabi dito. Sabi niyo mga iyakin, iyakin. Uh, di ba? So, ewan ko sa ano, kasi sa aking pananaw lang. Kaya napasama na rin ako dito. Ayan. Sa aking pananaw, talagang talong-talo bawat isa sa atin. Bawat parcel, bawat order na deliver natin, talo tayo sa totoo lang. Halos pinapatakan ng per kilometer natin, tatlong piso. Ayan. Iniisip ng iba, bakit ka angal ng angal, bakit kayo angal ng angal? O, di ba? Humanap, hanap kayo ng ibang trabaho. May mga trabaho kami, Paps. Totoo lang. May mga trabaho kami. May mga trabaho kami. Oh. Si Jeep Sangala, ayan, oh, kontrata yan. Oh, ako, welder ako, nagko-construction ako, mga paps. Nagko-construction ako. Baka hindi nyo alam. Ito lalamove, ito lang, sinasadlayin ko lang. Alam, pag tuwing magbubukas ako ng ano, eh, nababasa ko yung mga dumadaing mga rider. Kaya, ayun, nandito kami. Para sakali man, laban, manalo at hindi. Ayan, at least may ginawa kami. May gina-, ginagawa tayo. Tayo lahat ng mga riders. Lalamove riders, no? May ginagawa tayo na hakbang para matuma-, maibalik yung bisper at saka yung ano natin, uh, rate ni Lala. At saka isa pa yung insurance na sabi ni Lala nung tayo nag-apply, di ba? Tayo nag-fill up ng application sa apps ni Lala. Merong insurance at yung mga pinangako niya. Di ba? Nakalagay doon. O nasaan ngayon, di ba? Wala. Kaya yun ang inaana nilalaban natin dito mga paps. Kung alam nyo lang, kung naintindihan mo bawat bigkas ng salita ni Jeep Vlogs at saka ni Paps Mandy at saka ni Paps Mar Winston. O.
Hindi natin dito kinakalaban si Lala. Bagkus, hinihingi natin yung para sa atin. Yung tama. Yung tama na rate, rate at bisper. Yun ang inaano natin dito. Uh, uh, may nabasa pa ako dito na wala, ano, uh, representative. Wala naman kayong hawak na papel. Maghintay kayo. Maghintay kayo mga paps. Baka next video, third video, malalaman nyo rin. Hintayin nyo lang. Huwag kayong masyadong magmadali dahil hindi ito basta-basta na ginagawa natin. Hindi ito basta-basta. No? Hindi ito basta-basta. Hindi ito basta-bastang laban na to.
Kasamahang mga vlogger na araw-araw din namang nagsasakripisyo sa kalsadang kamukha ninyo. Ngayon, kung ano man ang mahihita natin dito, manalo man o matalo tayo, at least ginawa natin yung paraan na marinig ni Lalamove ang ating mga sentimiento. Ngayon, kung makikinabang man tayo, narinig tayo ni Lalamove at pinakinggan tayo kahit konti lang, hindi lang naman po kami ang makikinabang dito. Kayo na mga nagbabash, lalo na yung ayaw makiisa, lahat kayo dyan makikinabang mga paps.
Oh, di ba? Tama. Uh, mga paps, mga kalops, no? Yan ang sinasabi ni Pops Mandy. Lahat tayo may kinabang dito. Hindi lang kami, hindi lang isa, hindi lang dalawa. Lahat. No? Kaya uh, yung ano diyan, sabi niya, representative, nagsama pa kayo ng isang ano, tawag niya, nakita ko yung comment niya dito eh. Ah, uh, teka lang ha, hanapin ko ha. Ah, uh, hahanapin ko yung comment niya. Andito yun eh. Oh. Uh, nandun siguro sa kabila, no? Lahat tayo dito may kinabang, hindi lang iisa, iisa. Kapakanan ng lahat ang ginagawa natin dito, no? Ayan. Para maintindihan ng lahat. Hindi pa ipagbardagulan ang kailangan natin. Yung mga gustong bumiyahe, February fourteen, hindi po natin kailangan tuminto ng biyahe. Tuloy ang biyahe. Oh. Ang ano lang, pakikisimpatya o mag, yung tulad nga na sinabi ni Pops Mandy, uh, mag t-shirt tayo ng itim, tapos yung mga side mirror natin, talian natin ng kahit anong ano, bandalis na kulay itim. Yan.
Tuloy ang biyahe, walang hinto sa biyahe. Tuloy-tuloy ang kuha ng order kay Lala. Yun lang mga paps, at hanggang dito na lang ang ating, aking ginagawang pag-research sa mga comment, mga nagbabas. Ayan, sana, sana naman maintindihan ninyo mabuti. Ah, hindi tayo nakikipag-away dito kay Lala, hindi tayo nagpoprotesta na protesta na ano. Ang inaano natin, hinihingi natin dito yung maisaayos yung ating rate bawat isa na uh, riders. So hanggang dito na lang mga paps at magandang gabi sa inyong lahat.